Dami ng pokpok ni Insan. So ayan mga insan. So kailangan meron tayong hook.
Bago. Insan na.
<laughs> So kailangan maglagay tayo insan ng mga hook para yung parilya hindi gumalaw mga insan.
Insan.
Ayan si insan kinit.
Insan ko na yan.
Tapos ngayon yung parilya natin mga insan, kailangan nakaangat sa gravel bedding natin mga insan para yung simento sumiksik sa ilalim ng ating parilya mga insan. So kung makikita nyo mga insan, gumuguho yung mga lupa rito mga insan, kaya naglagay kami ng forma mga insan.
Naging Arabo bigla eh.
Ayan. So bali nasa 35 yung ating ano, mga insan, kapal ng ating thickness.
Insan ko na yan.
Ha? So ngayon mga insan, kung mapapansin nyo, yung alambre na yan mga insan, yan na yung hulog ng ating poste. Tapos ayun. So bali dito sa tansi natin, meron tayong palatandaan mga insan. Ayan, dalawa yan. Ayun yung isa. So bali nakaprepare na sa halo mga insan, wala pantay yung poste.
<laughs> Haluan pa yan.
<laughs> Halong-halo.
<laughs> Aray, na po.
Halong-halo si Tonton eh. <laughs>